Sulit ang pagpunta mo dito kay Diwata. Kailangan makapagpa-picture tayo. Ayun guys, pag hindi ka nakapagpa-picture kay Diwata, hindi kompleto ang iyong, hindi sulit ang iyong pagpunta dito. Kailangan, pagpunta natin dito, pag uwi natin, meron tayong daladalang picture kay Diwata. Ito guys, oh, bago tayo kumain, nakapagpa-picture muna kami kay Diwata, ang aking love-love. At saka napakaraming tao guys na kumakain dito at nangangarap na makapagpa-picture kay Diwata. Dito guys, oh, napakabilis lang ang pila ng pag-order dito. Mamimili ka lang kung anong gusto mong ulam. Meron dyan pares, may chicken, may mga barbecue at saka longganisa. Marami kang pagpipilian na ulam guys. Unli naman ang kanilang sabaw at saka kanin. May libre pang soft drinks. Kaya sulit talaga ang iyong pagpunta dito guys. At saka napakasaya dito. Marami tayong makikilala mga kababayan nating mga gustong kumain dito kay Diwata.
Chicken, saka
Guys, oh, napaka
overload na.
ganda dito pagpunta. Mag-enjoy ka pa dito sa kapaligiran. Marami kang makikilalang kababayan natin na taga iba-ibang mga lugar. Guys, oh, pagpunta namin dito guys, kumain kami, nag-enjoy kami sa mga pagkain dito kay Diwata. Masarap at mura lang. 100 peso mo guys. Busog na busog ka dito sa paresan ni Diwata. Kaya guys, oh, napakaraming mga sasakyan na pumupunta dito.
Sain na daw lang yan.
Ito, maraming mga motor. Ang mga may-ari ng mga motor guys, dyan, kumakain yan dyan dito kay Diwata. Saka pa iba-ibang mga tao guys. Alis, may mga umaalis, may mga pumapasok naman. Ito. Ayan oh, napakahaba yan yung nakikita natin mga pisto dyan guys. Lahat yan kay Diwata yan. Yung buong nakikita natin dito sa video.
Kain ka na.
Lahat yan kay Diwata yan. Yan, napakahabang pwesto niya. Yung mga lahat ng mga tent yan, kay Diwata lang yung lahat yan. Ito. Ayan.
Kami ko naman na sa'yo.
Saka napakaluwag doon sa loob ng kanyang pwesto.
At maraming mga lamisa na pagpipilian natin kung saan tayo pipisto kung kakain na tayo. Yan guys, oh, diba?
Ayun.
Yan si Diwata guys, oh.
<laughs> Ay, kita malatog.
Pagkatapos magpa-picture, ayun, balik na naman siya sa kanyang trabaho. Nagtatadtad siya ng kanyang pares. Oh, napakasimpleng ano lang ni Diwata. Kahit siyang may-ari, oh, tumutulong pa rin siya sa kanyang mga tao sa pagtitinda ng kanyang paresan.
Kontento gyap kita, nakakita gyap kita.
Yung guys, oh, nakapagpa-picture kami kay Diwata. Kaya tuwang-tuwa kami na nakapagpa-picture kami ng malapitan sa kanya. Yan oh. Si Diwata din guys, oh, tuwang-tuwa na maraming nagpapapicture sa kanya. Guys, suportahan natin si Diwata ang kanyang parisan para mas lumago pa siya.
Diwata, oh, nakita na namin ng personal.
Thank you guys. Bye.